Ang question ngayong araw ay: Anong papel ang ginampanan ng dinastiyang Xia sa pag-usbong ng unang kabihasnan sa Silangang Asya? Ayon sa mga alamat, ang unang dinastiya na nakapagbuklod sa magkakahiwalay na estado ng China ay ang dinastiyang Xia, na sinasabing nagtagal mula 1994 BCE hanggang 1523 BCE. Bagamat kaunti lamang ang pisikal na ebidensya ang natagpuan ng mga arkeologo upang ganap na mapatotohanan ang pag-iral nito, naniniwala ang ilang eksperto na maaring umiral nga ito. Isa sa mga batayan ay ang ilang artepaktong natagpuan sa sinaunang lugar ng Erlitou na pinaniniwalaang nagsilbing kabisera ng Xia. Sa pananaliksik ng mga arkeologo, natukoy ang tinatawag na Erlitou Culture. Isang sinaunang kabihasnan na umusbong sa gitnang bahagi ng China noong halos parehong panahon ng sinasabing dinastiyang Xia. May ilang dalubhasa ang naniniwalang maaring ito ang aktwal na ebidensyang pisikal ng Xia. Batay sa mga natagpuang palasyo, ritual na bronse, at mga kasangkapang nagpapakita ng maagang organisadong pamahalaan. Dahil dito, ang dinastiyang Xia ay kinikilala bilang mahalagang yugto sa kasaysayan, hindi lamang bilang alamat, kundi bilang pundasyon ng sinaunang pamahalaang Tsino. Ang salitang dinastiya ay mula sa salitang Griego na dynasty na nangangahulugang pagkakaroon ng kapangyarihan. Tumutukoy ito sa pagkakasunod-sunod ng mga pinuno mula sa iisang angkan o ninuno kung saan ang pamumuno ay ipinapasa sa loob ng pamilya. Sa kasaysayan ng China, ang ganitong sistema ng pamumuno ay naging mahalagang bahagi ng kanilang kabihasnan at dito unang pumasok ang alamat ng dinastiyang Xia.
Ang kahalagahan ng Xia ay hindi lamang nakasalalay sa pagkakabuo ng isang pamahalaan, kundi pati na rin sa pagkakatatag ng sistemang dinastiya. Dito, unang nakita ang pamamaraan ng pagpili ng susunod na pinuno, batay sa pagpapamana ng kapangyarihan sa loob ng pamilya. Pinamunuan ito ni Yu the Great, isang bayani na tumanggap ng pagkilala dahil sa kanyang matagumpay na pagkontrol sa pagbaha ng Ilog Huanghe gamit ang mga kanal at patubig. Sa halip na manalo sa trono sa pamamagitan ng digmaan, naging pinuno si Yu dahil sa kanyang serbisyo sa mamamayan. Ayon sa ilang alamat, sa panahon din ng Xia nagsimula ang paggamit ng kalendaryo, mga sistema ng irigasyon at pagbubuo ng mga estrukturang pampubliko tulad ng dam at kanal. Bagamat hindi pa napatutunayan sa siyentipikong paraan, ang mga ito ay sumasalamin sa pagsisimula ng organisadong pamumuhay sa sinaunang China. Matapos ang kanyang panunungkulan, ipinasa ni Yu ang kapangyarihan sa kanyang anak, isang hakbang na hindi pa karaniwan noon. Ang desisyong ito ng mga mamamayan ay nagsimula ng tradisyon ng pamumuno ng isang dinastiya na namamana. Isang sistema na paulit-ulit na ginamit sa maraming sumunod na dinastiya sa kasaysayan ng China. Subalit, ang kasaysayan ng Xia ay hindi nagtapos sa karangalan. Ayon sa alamat, ang huling pinuno ng Xia, si Qi, ay isang malupit at mapagmalabis na hari. Siya ay kilala sa pagiging marangya, pabaya, at walang malasakit sa kanyang mga nasasakupan. Dahil dito, nawala ang tiwala ng mamamayan at ang Xia ay humina. Ayon sa tradisyon, may kabuang 17 hari ang namuno sa dinastiyang Xia, na nagtatapos kay Qi, ang pinakahuling pinuno. Isinalaysay na si Qi ay umibig sa isang maganda ngunit malupit at masamang babae na naging dahilan ng lalo niyang pagiging marahas at pabaya sa pamumuno.
Dahil dito, lalo pang nadagdagan ang galit ng mga tao. Ayon sa alamat, nag-alsa ang mga mamamayan laban sa kanyang pamahalaan. Pinangunahan ni Zilu na kinikilalang Haring Tang at siyang nagtatag ng dinastiyang Shang. Bagamat mas naipaliwanag ang konsepto sa panahon ng dinastiyang Zhou, sinasabing nagsimula ang ideya ng Mandate of Heaven sa pagbagsak ng Xia. Ipinapakita nito na ang isang pinuno ay nararapat lamang manatili sa kapangyarihan kung siya ay matuwid at naglilingkod ng tapat. Kapag siya ay naging mapang-abuso tulad ni Ji, ang langit ay nagpapadala ng kapahamakan upang palitan siya ng mas karapat-dapat na pinuno. Ang kwento ng dinastiyang Xia ay halo-halo ng alamat at kasaysayan. Ngunit sa kabila ng hindi pa lubusang ebidensya, ito ay nagbibigay ng mahalagang aral sa pamumuno. Una, ang liderato ay nakabatay sa paglilingkod sa bayan, tulad ni Yu na naging pinuno hindi dahil sa lakas ng armas, kundi sa galing sa pagtugon sa pangangailangan ng mga tao. Ikalawa, ang kapangyarihan ay hindi dapat abusuhin, sapagkat gaya ni Ji, ang kasakiman ay nagdadala ng pagbagsak.